Ito rin oh, inaalok ni Kuya oh.
Oo, ayoko na lang.
Casio.
Ah, uh, G-Shock.
G-Shock, magkano kuya?
Hindi, angat mo.
Magkano tawad nyo?
Bubuksan.
Pero original na G-Shock to. Magkano po? Hindi, magkano alok nyo?
Siyete.
seven hundred.
seven thousand yan. Kahit itanong mo.
Oo, limandaan oh.
Maganda, maganda lang tumakbo makina niya.
Eh, hanggang limandaan ako. Kailangan ko lang pera eh. Buo yung makina niya, kuya. Lahat. Tumatakbo, ayan oh.
Dami yan, Kuya Tisoy ah.
Oo. Papipilihin ko nga. Baka may maibenta nga ako dyan. Sa pera. Kala po na ko rito, dalawang daan.
Ito puhunan mo, dalawang daan.
U S yan.
U S.
Ito yung mabababa. Ay, matataas na number. nineteen seventy, seventy, ano, sixty, yung mga yan. Ito matataas, ano, mababa to.
Mababa lang to.
O ito yung mataas na kaiwalay na. Ito, yung may star, star, da, star dot ba tawag yan? Ayan, ma mahal yan. Star dot.
Magkano ano nito, bentahan?
Eh, sinabi sa akin ng kaibigan ko, yung mataas ang benta na to. Kung ano, tatawaran daw, isang libo raw isa nito. Star dot yan eh.
Isang libo isa. Ito pinakamahal, ito, ito.
Oh, yan, yan, oh, star dot. Eh, star, yun, oh.
nineteen ano ba to?
Star. Tapos sa kabila, may, ito, two, da, two pesos natin yan.
two pesos.
Mga coins meron.
Invicta oh. Magkano binibenta?
Isang libo.
Isang libo.
Dalawa.
Ah, dalawa na.
Oo.
Ano tong isa? Q and Q. Ito Japan to eh, no? five hundred isa.
Pag isa lang, five hundred. five hundred.
Wala yung rim. Wala yung rim, tanggal. Hindi pa ang rim.
Ah, walang I.
Yun, kamusta mga boss? Araw ng Huwebes, October October twenty-four. Time check, ten fifteen. Nandito tayo ngayon sa Avenida. Maulan pa rin, no?
thirty na lang.
Nakita ko si Kuya Tisoy dito. Ano yan, silver?
Dahil bebenta ng ano.
Ano lang, yung pera lang yan. thirty na lang.
Renta.
Pampurma. Kape ko.
Pera, ginagawang singsing. Ayun si Kuya Tisoy mga boss, oh. Kuya Tisoy, ba't ang aga mo dito? Alas diyes pa lang, oh.
Bebentang coins.
Ito yung mga coins nyo, oh.
Mga, mga bebenta ko nga. Saka meron ako ano rito.
Ito yung pinakita mo sa Carmen Planas, yung mga ano, D seven mil.
Ay, hindi, hindi ko ba, oo, hindi ko bebenta yan.
Nasaan yung D seven mil dyan?
Pasok kaya kay Toyo mga baryan doon.
Ano ba yan?
Baka mataas ang price dun.
Try mo muna, hindi mo pa nga natatry.
Da, dahil ko papel eh.
Alam mo ba puntahan yun?
Kamuning.
Kamuning, oo.
Oo. Eh, eh, pumunta rin ako rin. Kaso kaya hindi kay Toyo.
Ay, may papel din pala, oh.
Ito, yung may star, star, da, star dot ba tawag yan? Ayan, ma ma mahal yan. Star dot.
Magkano ano nito bentahan?
Eh, sinabi sa akin ng kaibigan ko, yung mataas ang benta na to. Kung ano, tatawaran daw, isang libo raw isa nito. Star dot yan eh.
Isang libo isa. Ito pinakamahal. Ito, ito.
Oh, yan, yan, oh, star dot. Eh, star yun, oh.
nineteen ano ba to?
Star. Tapos sa kabila, may, ito, two, da, two, two pesos natin yan.
two pesos.
Yung tangang Muslim, na, nakuha ko yan. Tanga, hindi niya alam.
Itong mga iba,
Eh, eh nagtitinda ako sa Divisoria. Tinuro sa akin ng kakilala ko, yung magaling sa coins.
nakuha mo.
Soy, ano ya? Sabi ko, magkano binibenta yan? five hundred lang yung dalawa. Loko-loko. Tangina mo, may, may star, may star yan eh, no? Tinuro sa akin yan. Eh, hindi ko napapansin eh. Hindi, sinabi na rin ng taga-U S.
Pag may star, mahal.
Oo, sinabi na rin ng taga-Amerika, yung galing Amerika. So, yun ka, pag may mga star sa dulo, yung mga nakukuha mong mga dollar, ah, bigay mo sa akin.
Eh, yung iba pakita natin, Kuya Tisoy.
May suki rin ako eh.
May contact number ka ba, cellphone?
Ha?
Wala kang contact number. Dami niyan ah.
Wala, sira. Oh, marami, dami pa.
Kapal na ito ah. Dami oh.
<laughs> Demonetize.
<laughs>
Demonetize yan.
Pero ito yung mga may value.
Ha? Hindi lahat naman ito, binibigay sa akin ito, isang libo, binabarat ako.
Lahatan yon sa libo.
Oo, isang libo lahat, di na. Sa Kalaw.
Sa kalaw.
Marami nakakuha yun, marami nakuha yung Kalaw sa akin. Yung mga Muslim doon, marami nakuha sa akin yun.
Yan ang linya mo ngayon. O matagal ka na sa pera.
Hindi, bago lang ako rito, nga lang. Mm.
Hindi, pakita natin yung iba. Isa pa lang yung napakita ko eh.
Oo, oo.
Ito naman Kuya Tisoy. fifty centavos.
Oo.
Magkano bentahan ito?
Alin, alin?
fifty centavos.
Alin?
Ito.
Hindi ko, ano, bala ko, ibenta nga ng one thousand, tatlo na yun. Oh. Mm.
Ito maganda rin to oh.
Oh.
Dami yan Kuya Tisoy ah.
Oh. Papipiliin ko nga. Baka may maibenta nga ako dyan. Sa pera.
Kaya baka baratin no?
Ha?
Baka baratin. Maganda sa tao, sa kolektor mo ibenta.
Alin?
Yung mga yan.
Baka ano, kay Toyo na pagsakay, kunin ko muna. Eh, marami pa akong makukuha eh.
Pwede, pwede.
Marami pa akong makukuha. May kausap nga ako kahapon eh. Babalik nga ako ng Kalaw mamaya.
Itong piso na may kalabaw.
Wala akong puhunan ha.
Nakako.
Puhunan ko, tres mil lang, dalawang libo. Kaya hindi ko nga kayang bumayad ng one hundred dollar.
Hmm.
Pere.
Ito may dos pa siya oh.
Ang dami, oh, oh.
nineteen eighty-five.
Foreign, foreign ano to? Foreign, mga barya.
Kala ko sampung piso. <laughs> Ito yung sa atin.
Ha? Oh, yan, oh.
Ah, nakabukod na no.
Ano yung pinakaluma mo dyan?
Kala po na ko rito, dalawang daan.
Ito puhunan mo, dalawang daan.
U S yan.
U S.
Ito yung mabababa. Ay, matataas na number. nineteen seventy, seventy, ano, sixty, yung mga yan. Ito matataas, ano, mababa to.
Mababa lang to.
O ito yung mataas na kaiwalay na.
Pero may pinakita ka sa akin nakaraan, uma, D seven mil, sabi mo.
Ano to eh, nineteen, ah, ay, ito yun.
Nasaan yun? Pakita natin.
Hindi, ano mo rin, tignan mo rin ngayon.
Wala akong alam sa mga coins eh.
Hindi, kukuha naman lang to. Hindi rin ako marunong nga eh.
Kaya ano, paano mo sabing D seven mil?
Tinignan namin ng taga-U S eh.
Ah, hindi mo pa binigay.
Suki ko. Babalikan nga niya, ayoko. Hindi. So, pag ano, sige, bayaran mo ko kalahati, kako.
Ito maganda to, may baby oh.
Tignan mo nga sa cellphone ngayon. Yun. Ito, two thousand. Ito yung urig. May pangalan to sa gilid. Eh. twenty eleven. Ang mata niyan, buhay na buhay.
Oo, oh, ang ganda oh, may baby pa no.
Hindi, tignan mo yung mata niyan. Yung mata, titigan mo, buhay na buhay.
Ito D seven mil. Pero kahit kalahati, bibigay mo no.
Oo.
Tapos yung isang pinapakita mo Kuya Tisoy,
nineteen oh three.
nineteen oh three. Yan ang maganda, nineteen oh three.
nineteen seventeen. nineteen seventy, nineteen thirty-two, nineteen thirty-five.
Iba-iba.
Oo.
Pilak ba to?
Malamang sa uh, U S yan, no? Tignan mo yung likod.
Parang, parang pilak eh, no?
Oo, U S yan. Ito kamukha nito yan, no? Kaso mas nauna to. Ayan, no? nineteen forty-four, nineteen forty-five.
Sabagay, mas maganda yung ganyan mong linya, no? Maliit lang, maliit lang, no? Kasya sa bag. Kaysa yung mga pantalon.
Yun. Ngayon, tinuruan ako ng taga-Amerika, natuto na ako.
Mabibigat yun eh, no? Ayos yun na isip ni Kuya Tisoy, ah.
Natuto na ako. Tinuruan na ako eh. Natuto ako ngayon.
Kuya Tisoy, tabi mo to.
Dali lang ako natuto.
Madali lang aralin.
Ha?
Madali lang aralin.
Pati yung gilid ng pera, lahat. Kaya nga nakukuha ko na yung mahalaga eh. Kada kuha ko ngayon, sinisilip ko na. Kaya importante yung lente. Ito nga oh, pang Caracross oh. Ano ba?
Halimbawa, Kuya Tisoy, may nakapanood, gusto bumili ng mga coins mo, walang, wala kang contact number.
Ah, oh.
Wala kang cellphone number.
Dumadaan ka na. Meron eh, sira yung cellphone ko pa. Dalawa yung cellphone ko pagagawa ko.
Sa bagay, makikita ka naman nila sa ano eh, no?
<laughs> Panood.
Sa Carmen Planas tuwing linggo ng umaga, no?
Oo.
Doon niya na lang puntahan si Kuya Tisoy. Ano to? I D to eh.
Ayan, address ko. Dinadaanan mo ako, Abad Santos eh. Sa may Tondo Hospital ako.
Oo, oh, alam ko yun.
Sa amin ka, sa akin ka dumadaan, Abad Santos eh. Di ba na Bali-, Valenzuela ka?
Oh, hindi, Rizal, Rizal Avenue ako dumadaan.
Oh, hindi, minsan Abad Santos. Pwede, di ba? Sa may Tecson, Cavite, Blumentritt doon.
<laughs> Oo. nineteen sixty ka pala.
Oo. Oh.
Sa antik sanay ako. Makikita mo na may antik, ano itsura kung antik ko.
Oo. Eh sa mga surplus, Kuya Tisoy, hindi ka namimili?
Ano yun?
Minsan may jackpot dyan ah, sa mga Japan surplus.
Yung Jokan?
Oo.
Wala, wala. Wala, wala akong maano dyan. Ayan ang Jokan, ano, puro antik. Kaso wala pumapasok.
Mamaya Kuya Tisoy, samahan kita ha.
Ha?
Samahan natin si Kuya Tisoy. Tignan natin kung may mabibili sa mga coins niya kasi iaalok niya dito sa loob eh. Bakit sarado pa yung pag-aalokan mo?
Wala, wag, kung ako ano niya, nakakahiya. Nahiya nga ako.
Naiya ka? Hindi, para malaman natin kung magkano yung value niyan, yung halaga niya mga coins mo.
Kaya nga hindi pumapasok. Alin? Ha?
O dito na lang, merong bumibili dyan, di ba?
Hindi, kunya, kunyari sumunod ka na lang.
Sige, sige. Tapos pagtapos mo, teka lang, Kuya Tisoy, tabi ko muna yung motor.
Ako na, ando pa, ando pa yung nakaitim yun. Ah, oo. Bakit na naman ito ah? Pangit ito.
Pwede naman dito eh, no?
Ito, dito. Oo, oh, wala naman si chairman.
May, may meron ba dyan?
Sabi mo, vlogger ka lang. Sabi mo kay chairman. Hindi, hindi magalit dito. Dito. Ano ka nakasampaw?
Pasok muna, kuya. Hanapin natin si Kuya Tisoy, pumasok siya dito eh. Mag-aalok siya ng coins. Mga boss, kung naghahanap kayo ng mga murang battery ng relo, mga strap, bracelet, dito sa Avenida marami. Ito pala si Kuya Tisoy eh. May nakabenta ka na?
Ay, ito pala, si Peter.
Hello po.
Na-vlog mo naman yata si Kuya ate.
Hindi pa? Yung mga relo lang. Ilan ang binenta mo, Kuya Tisoy? Lahat ng coins?
Okay na.
Wala, hindi.
Eto, sir.
<laughs>
Yung mga may value lang.
Basta ano?
Mga demonetize, mga mga ano na, luma na.
Ano yung mga coins na kinuha ni ate, mga ano?
Ibang bansa.
Dote, wala pa rin.
Sa ibang bansa.
Kumukuha ka ni Dote.
Kuha, sir.
Yung iba hindi tinatanggap.
Oo.
Yan, kinakwenta na ni madam yung nabili niyang coins kay Kuya Tisoy.
ninety-four.
Sa tabi. Ang layo sa kabilang kalye ko nanalo.
one hundred ninety-four lahat yan.
Opo.
Lahat ng coins. Kasama tong papel.
Opo. Damage na kasi ito. Ang tawag dito.
Depende sa condition. Ito kasi may damage na eh.
Oh, yeah. one ninety-four. Okay na, sir?
one ninety-four.
Ano po?
Lahat, one ninety-four.
Sige na, okay. Di ba ito one dollar, one dollar na balot, ha?
Oo, one dollar twenty-two pesos lang.
Ha?
Pag quarter. Pag yung buo na sinasabi mo, twenty-five.
Dito magkano sa isa, te? Para alam ko.
twenty-two lang.
ten, twenty.
Oo, ang one.
Ang isa?
Oo, hindi, ang one.
Ay, one.
One na yan eh, yung apat na yan.
Hmm. Sal oh, sige.
one ninety.
Kaltas mo na to, te. Kalsin mo muna to, oh.
Ay, wala na yan.
To. Sayang to, te, oh.
Oh, sige lang.
Hmm. Ito na lang, oh.
Tanggalin ko na yan.
Yan, oh. Yan na lang, te.
Ito lang. Ito pa.
Oh. Kunin ko to.
Ayan mga boss, no? Nakabenta na si Kuya Tisoy. Bali, may nagpadagdag ka pa, no?
Hindi, hindi na ako. Hindi, hindi na ako mabebenta dyan.
Mababa.
Hindi. Wala talagang halaga yun. Kaso, eh, isa lang nun, nabebenta ko sampu. Uy, sampu.
Sampu lang.
Oo, eh, nabebenta ko sampu, eh.
Pero syempre, kailangan din nila kumita kaya medyo mababa kuha nila, eh, no?
Oo. Kaya nga, oh. Buti maliliit yung nakuha ko. Huwag yung quarter. Yung quarter, gagarapunin ko na lang to. Alam mo yung garapon?
Oo.
Kukunin ko na lang yung garapon sa quarter. Hindi. Yung, yung quarter, kahit di niya nabili, kaya dumami. Kukunin ko pa rin. Marami pa eh. Baba mamili.
Meron din bumibili dyan, ah.
Ali.
Dyan, sa gilid-gilid. Saan napunta mo niyan?
<laughs> Wala, dito ako tambay. Manood ako sine, oh.
Tambay-tambay lang, no? Saan ka nanonood ng sine?
Mamaya akala ko maligo lang ako, uwi lang ako.
Ah, uwi ka muna sa inyo.
Oo.
Saan ka nanonood ng sine?
Ano, wala yung relo ko, no?
Kuya Tisoy, saan ka nanonood ng sine?
No. Isa Robinson.
Ah, sa Robinson.
Tara, tignan ko na yung relo.
Relo?
Oo, pangina niya. Baba akong benta, ano, no?
Oo, baba lang.
Ha?
Mababa.
Dami no, angat mo, no? Benta mo sa bangketa yun. Halos, halos malahat eh, no? Kaya nga tinanggal ko yan, ano, quarter. Quarter yun.
Binukod mo na, mahal yun, eh, no?
Assorted ng likod nun. Yung picture nun, iba-iba. Sa likod. O, di ba koleksyon? Saan ka ba pupunta? Amerika.
<laughs>
Para makoleksyon mo. Ito, oh, papakita ko sa'yo. Pakita ko sa'yo iba-iba. Meron nga akong ano, pinakukuha sa akin, Liberty.
Liberty.
Oh, yung likod niya, likod nito iba-iba. Hindi, ayan. Dito, dito. Ano ba? Oh.
Yan, mahal din yan.
Ito mahal to. Oh, babayaran lang yan ng twenty-three, hindi na.
Magkano bintahan ito? twenty-three isa?
one fifty benta ko niyan. one dollar yan noon pa.
nineteen seventy-nine, one dollar.
Oo.
twenty-three, twenty-three pesos lang ang isa.
<laughs>
<laughs>
Ang gaya silang naga, ano dyan. Eh, iba-iba yan, oo. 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 Iba-iba yan, oo. Koleksyon na yan. Pag ina-album mo yan, mala. Yung mga nag-album, oh, yun ang hindi nila alam, oh. Eh, agila, oh. Iba-iba likod niya, no? Ito, agila uli, wag na to, oh. Talaga agila.
Pero pag mas makinis yung coins, mas mahal eh, no?
Oh.
Hindi mo na nililinis yan.
Baba. Yan, lilinisin ko yan. Ano ko nga yan, i-album ko. Hindi, ito i-album ko to. Tapos yung ano, sisenta lang sa kanya.
Mababa, no?
Sandaan ko nga binayaran sa Amerikano yun.
<laughs> Ah, galing sa Amerikano, binili mo.
Kahapon. Oo, sandaan. Tapos babayaran ako ng gano'n. sisenta, lugi pa ako forty.
<laughs>
Tapos pa ako mamili sa kanya.
Oo.
Kaya ako, Greenwich ako. Ayoko na dyan, oh, Greenwich.
Sa Green Hills.
Kaya tamad lang ako. Nagbabagsak akong relo. Binayaran, dami. Ito mo, sandaan lang. Oo, ayoko na.
<laughs>
Buti maliliit yung nakuha, puro baril.
Ito pa Kuya Tisoy, nahulog.
Eh, benta ko yan, no? fifteen, twenty. Alam mo, nangunguleksyon ka. Wala ka naman makakuha ng pera eh. Sige, isipin mo. Alam mo, nangongolekta ka na iba-ibang coins. Talagang, ang diskarte ko kasi, namimili ko, nagbebenta.
Oo, buy and sell.
Makakaipon nga ako. Oh. Tapos eh, kung ikaw, nangongolekta ka, mayaman ka. Eh, ba't nangongolekta ka? Eh, babayaran kada, halimbawa. Hindi ko naman, halimbawa ito, oh, kasi fifteen na lang yan. Tapos makakuha dyan, mura. Huwag na lang. Tago ko na lang to.
Tago mo na lang.
Kumita na ako rito. Ano ka ba?
Ah, baka magmahal pa yan pagdating ng araw.
Yung isang araw lang, nagbenta ako sa, sa Kalaw, inabot ng five hundred.
five hundred.
Sa Kalaw.
Ilang piraso lang yun? Ilang...
Tsaka sa, sa Mabini, nagbenta ako, mga papel.
Oo, sa Mabini, may mga bumibili doon eh.
Tiniwa, tumiwas to, to, natiwas to. Ito, ka-bag to, nasa kanya.
Si Kuya naman, ano, inaabangan niya, mga relo rin.
Kanya yun, yung pwesto kay Jaime.
Anong pwesto niya? Coins din?
Tagal na ako, hindi. Ayun o, bumibili ng ano, ginto, silver.
Ah, bumibili ng ginto.
Eh kaso nga, minsan matumal, no? Nabili ko yung relo niya. Pa
Silipin natin yung pwesto ni Kuya.
eh, wala kang laman.
Walang laman.
<laughs> Wala kang laman, eh.
Ah, ito Kuya, sa iyan. Bumibili ng ginto, pilak, relo, platinum, sirang alas, old coins. Pwesto ni Kuya. Walang laman, radyo. Sabagay, pinapass break mo ata eh, no?
Last week yan, para kami ganito. Last week.
Kilala ka rin pala dito sa Avenida, Kuya Tisoy, no? Kala ko sa Divisoria ka lang kilala. Pati dito sa Avenida. Kilala si Kuya Tisoy.
Taga, taga rin lang ako, di, solis lang ako.
Taga Solis lang eh.
Oo, isang tawid ko lang to eh. Tambay nga ako na Isetann.
Dito sa kabila naman mga relo.
Relo. Rolex. Oh. Magkano yung Rolex mo kuya?
Ano?
Yan. Two-tone.
seven fifty.
seven fifty lang to. Ang dami nito kuya. Bargain. Dami oh. Pamiyesa kuya no? Pwede.
Hindi, hindi, buya, buo.
Ah, buo ba to? Buo nga. Dami oh.
Ang dahil nagbagsi, ang dahil nagbenta kanina.
Pati ang relo sa'yo rin.
Oo.
Ito maganda to Kuya Tisoy oh. Tanso ba to?
Alin? Bayaran mo sa kanya, mura to.
O, ta ewan ko, tanso to. Pan-display ng pang ano to.
Pang display lang.
Maganda rin kukunin mo eh, no?
Oo.
Eh, balbas, no? Pero isa ko, five hundred lang. Automatic.
Maganda, automatic.
five hundred lang, automatic.
Mahal yan. Ibang klase galing.
May, may G-Shock ako rito.
Franck Muller to eh.
Franck Muller.
Casio.
Original ba yan? Replica.
Baka yung square yan. Franck Muller yung square.
Ito.
Maganda niya, no?
five hundred lang to.
Oo, sige.
Oo, mahal yan. Bibili ka sa ano.
Hanggang doon lang, wala na. Hindi, hindi kayo katalo eh.
Yan yung ano.
Isang libo benta ko niya, one two.
Automatic.
Original to.
Oo. G-Shock yun eh. Casio yan.
Pangit ang bracelet ko.
Ah. Ito rin no, inaalok ni Kuya. Oh.
Oo.
Casio.
Ah, G-Shock.
G-Shock, magkano kuya?
Hindi, angat mo.
Magkano tawad nyo?
Bubuksan.
Pero original na G-Shock to. Magkano po? Hindi, magkano alok nyo?
Siyete.
seven hundred.
seven thousand yan. Kahit itanong mo.
Magkano?
seven thousand yun na.
May pangalan niya, ano niya, triple A lang yan.
Ah, seven thousand mo binibenta.
Hindi, seven hundred lang.
seven hundred lang. Ang bago, seven thousand.
Triple A.
Oo.
G-Shock. May ilaw pa?
Franck Muller, libo lang ganyan.
Wala nang ilaw, no?
Meron. Meron niyang madilim.
Ayaw eh.
Pero meron. Ilaw lang yung diferensya.
Original pa yung ano niya, no? Strap niya, no?
Oo, lahat, lahat yan. Original yan.
seven hundred, oh.
Balik pera lang ako dyan.
Ganda yan.
Kailangan ko lang.
Isa lang relo mo dyan?
Ganda na.
Felix yan.
Ha?
Itong gilid.
Isa lang. Inalok mo rin yan. Ikaw kuya, ayaw mo?
Dami pa nito eh.
Hindi, hindi. Um, maalam magkasamahan ko yan eh.
Ayan kuya, G-Shock rin.
G-Shock rin, oh.
Magkano?
Ayan, may ilaw yan.
Ganda ng ilaw, no?
Hindi pa bago-bago yan.
Mas mahal yan. Magkano yan?
Hindi, one five itong dalawa.
seven fifty isa.
Oo.
Pagka dalawa, one five.
Oo.
Hindi, yan talaga best yun.
Pero mas maganda design nito eh.
Yung katawan niya, saka yung yan,
Tsaka bago yan.
Bago.
yan lahat.
Isa lang yan.
Modelo.
Ah.
Isa lang yan.
Made in Japan na yan nakalagay oh.
Ah, Japan, original yan.
Saka may tatak yung makina. Triple A lang yan.
Oo. Kasi halata sa ano, hindi siya mababa.
Triple A. Triple A. Ha?
Hindi siya mababa.
Pwede na isang libo.
Mababating yan, ma'am, magaang lang.
One, two.
Mura to oh.
Mura,
Oo, oh, hindi pwede
Parang soap lang.
murang-mura talaga yan.
hindi mabating yan.
Soap lang.
Lalabas yung niya.
Soap lang. Soap.
Triple A nga eh, oo.
Murang-mura yan.
G-Shock. Moon face.
Ha?
Parang ganun, no?
Moon face.
Tawag dito.
Tama sabi.
Eh may ganyan no.
Tama sabi niya. Oo, sa swerte mo, pare.
Ha?
Mumpis mahal yan.
Alin?
Okay.
Mumpis, baka kala mo parang Rolex yan.
<laughs> Patek Philippe no.
Oo.
Maganda, maganda lang tumakbo makina niya.
Limandaan, oh. Eh, hanggang limandaan ako. Kailangan ko lang pera eh. Buhay makina niya, kuya. Lahat. Tumatakbo, yan, oh. Lilinisin lang yan.
Abaping mo no.
Oo, oh, oh, di, magaang lang ang bapping.
Hindi, hindi kaya.
Hindi kaya bapping.
Kaya. Kaya, magaang lang.
Yung ano lang, yung buffing na brush, hindi pwede yung ano, matatanggal yung, matatanggal yung pagka-stainless niya.
Brass lang, brass. Ano lang yung te, ano lang yung sinulid. Ang sinulid, oh.
Pero yung makina niya magaling.
Ganda makina.
Uh, ano kasi ito,
Mga coins meron.
Invicta oh. Magkano binebenta?
Isang libo.
Isang libo.
Dalawa.
Ah, dalawa na.
Oo.
Ano tong isa? Q and Q. Ito Japan to eh no. five hundred isa.
pag isa lang, five hundred. five hundred.
Wala yung rim. Wala yung rim, tanggal. Hindi pa ng rim.
Ah, walang I.
Magkano bili mo dalawa?
Eh bawas pa naman ata eh no.
Oo. Wala yung rim. May nabibili naman dyan, di ba may nabibili?
Ah, wala.
Oo, oh, mayroon naman binibili dyan.
Automatic ba yan?
Hindi, quartz. Nakalagay, quartz agad. Ah, maluwag. Siguro yung gasket niyan. Gasket niya, maluwag.
Kung hindi, talo.
Dito, ang bilihan nito, mga two hundred to three hundred lang.
two hundred daw, two hundred isa. Di kaya.
one hundred ka, boss.
Ha?
one hundred.
four hundred binibigay niya.
Oh. Stainless yan.
Gagastusan mo pa kasi no.
Oo, mga ano yan, mga bezel, buffing, para gumanda. Saka yung, ano, yung mga tanggal-tanggal.
Kasi solar stainless yan.
Siko.
Invicta.
Na.
Alok mo muna sa iba, baka mamaya may kumuha. Mamaya may kumuha ng mga ano.
Clean na pala eh, may clean na. Wala mo ng tres ah.
Ha?
Tres.
Tres.
Hindi, alok mo muna sa iba.
Dalawang daan kukunin mo.
Eh.
Eh, sira na eh, no? Kuya Tisoy! Bigyan natin ng pan-Jollibee si Kuya Tisoy. Pan-Jollibee.
Eh?
Pan-Jollibee mo.
Ren!
Pan-Jollibee.
<laughs> Thank you ah.
Sige na. Oh. So, ayun mga boss, no, pauwi na rin ako. Maulan pa rin. Dito ko na lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video.